Sa Dasmariñas, Cavite, patay ang isang guro matapos barilin ng ama ng isa sa kanyang mga tinuturuan. Hinostage at binaril din ng suspect ang kanyang kapatid at pinsan. Saksi si Chino Gaston.
Tuliro at tila wala pa rin sa sarili ng datnan ko sa selda ng Dasmariñas Cavite Police Headquarters si Nasser Arubinto alias Nasser Ladua, sospek sa pagpatay sa isang guro at pango-hostage sa sariling kapatid at pinsan. Ni hindi raw ito umiimik sa makailang beses na pakikipag-usap ng mga kakosa. Tikom din ang kanyang bibig nang hinga ng salaysay ng mga investigador. Hanggang ngayon tuloy, blanko pa rin ang Dasmariñas Police sa kung ano ang motibo ng sospek nang barilin umano ang gurong si Delma Saldana. Sampung taon na raw kasing nagtuturo sa mga bata sa kanilang barangay si Saldana at mismong tutor pa ng anak ng sospek.
May tama siya sa kanyang pagda-drugs. So yung ang kung kasi drug addict, may mga parang lahat na makita niya na nasa paligid niya, iniisip niya masama. Yun yun yung mga so inuunahan niya ngayon.
Patakas na raw ang sospek nang i-hostage ito ang kapatid niyang si Ali Arubinto at pinsang si Sanay Sarep. Matapos ang limang oras, binaril daw ng sospek ang kapatid sa paa. Ang kanyang pinsan, binaril umano niya sa tiyan. Nasa ligtas ng kalagayan sa ospital ang dalawa.
Nagaling na yung sa rehab. Nanggaling na yung sa rehab. Pero oh, siguro hindi gaano gumaling. Gano'n naman. Gano'n naman ang ginawa niya.
Nakatakdang sampa ng reklamong murder si Arubinto. Inaalam pa kung sino ang tunay na may-ari ng kalibre kuwarenta y singko baril na kanyang ginamit. Ako si Chino Gaston ng inyong saksi.